Hello everyone! Oh my God. G B thirty Arat na!
Ako'y, da, kusel.
Pinagdadamag pusil.
Silon ta ka.
<laughs> Ay, wag! Ayaw dong.
Silon.
<laughs> Bingkay, diha ra ka day.
Day, day na.
Oh, bingkay man na.
Bingkay, day.
Si Bingkay Inday, Bingkay.
Bingka, day. Bingka, day. Bingkay, inday.
Uy, ayaw na ka matumba.
Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Taas na.
Supot! Alain lagi si Dudong. Hi guys, maayong hapon. Sa man good good ni thirty uy. Unsa ba ka na? Oh my God. Ay, ang sarap ng hangin. Dong, paagi ara ko dong. Alain lagi si Dudong. Mga bata. Alain lagi sila. Asa si Mama Mimi dong? thirty G B. Alain na oy.
Mm.
Sa maron eh. Mga bata. Oh my God. So ayun na nga guys. Oh, nana siya dalan diri no. Ka-perfect ko naman siya ngori ka-perfect ko. <laughs> Ansa? Okay. Okay, so dili naman kayo habog diri ah. So medyo oh, kuan naman na siya. Gi bungkal na ba, gi plat-plat na po na siya. Yan na na siya dalan. O, di ba hamyord na siya no? Oh, di ba?